Ari na ako sa may Hamog, Barangay Hamog, Tigbauan. Oo. Aray na sapa-sapa, oh. May suba. Oh. Pasara dirang ano, ang hanging bridge. Na tapos dira may sapa-sapa, may suba gamay. So kara ka to sa highway. Ato to. Na alin ka sa highway, manaog ka dire. Pit lang, tapos dire na. Ano dire suba-suba. Oh. Radio. Ang bago. Oh, Manila nga pasapa. So tanligad binula nagkadto ko dire. Siguro sang nagsulob siguro ang tubig. Kay grabe uran. Ang dire nga parte oh. Tambakan na yung mga lupa na, mga baras. Tapos dire na sa gilid ang tubig agi. Ah. Oh, kanang maligo oh. Oh. Sinaw. Do may ano dara may tamburong. Tapos tapos sa piyak may dira to galapos sa may may taytay didto karon sa may Hamog, may steel nga taytay, dira to galapos ang tubig. Oh, mo ni ang bridge. Na. Ano na. So diri na sa may Hamog, Tigbauan, Barangay Hamog, Tigbauan. So alin ako sa may Leon, dira ako nagiyagi sa Hamog pa diretso sa may Parara. Mapit ko sa balay, tapos mapuli sa Santa Barbara. Oh. Oh, ano tubig oh? Sinaw. Ah. Na. Na maligo. Sandara ka lang matusmog oh. Ah, sandara ka lang matusmog. Magbabad sa tubig. Solved na. Alright. So padayon kita sa aton nga pagbike. Diretso sa may Parara, Pahuway. Karon sa hapon. Karon sa hapon ma diretso Santa Barbara. Ayos. So alin kita sa may Santa Barbara. Nagapit kita sa may San Miguel. Nagdiretso sa Alimodian, Leon, tapos diretso dire sa may Hamog, diretso sa may Parara, Tigbauan. Karon balik sa Santa Barbara. Ayos!